Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This love letter is from Rei. Dear Cathy G, matagal na akong nakikinig sa programa niyo, pero ngayon lang ako naglakas ng loob magsulat. Isa itong kwento ng pagsubok, ng pagkakamali, at pagpili pa ring lumaban sa gitna ng lahat. Para sa pamilya. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Rei, isa akong ina. Nagsimula ang lahat ng bagong graduate kami. Magkasama kami sa trabaho ni Ernie. Mag-team kami sa isang startup company, Cathy. Iisang barkada naming dalawa, parehas kaming fresh grad, parehong idealistic. Parehong maraming pangarap. Sa una, barkadahan lang ang tawanan, kulitan, hanggang sa naging kami. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, hindi agad kay Ernie, hindi rin agad sa pamilya ko. Mabilis ang lahat, Cathy. Parang hindi pa kami handa pero pinasok pa rin namin ang relasyon. Tapos nag-break din kami agad. Akala ko tapos na yung chapter na yon. Pero ilang linggo lang matapos kaming maghiwalay, nalaman ko na buntis ako. Again, hindi ko nga alam kung kanino ko sasabihin. Hindi agad kay Ernie, and of course, sa family ko, lalo na't sa amin. Parang stigma o nakadikit na sa aming pamilya ang maagang pagbubuntis o ang hindi maayos na nararating sa buhay. Yung nanay ko maagang nabuntis. Yung bunsong kapatid ko ganun din. Yung nag-iisa naming kapatid na lalaki hindi nakapagtapos ng college. Yung panganay naming kapatid ang nag-iisang maayos ang narating. Nasa abroad na at may sariling pamilya. Para bang ako na lang ang pag-asa, Cathy. Pero ako pa yung sumunod sa yapak ng pinipilit naming takasan. Matagal kong itinago ang pagbubuntis ko. Pero syempre, hindi habang buhay matatago yan. Nalaman din nilang lahat nung una, galit. Tahimik na galit. Disappointed na hindi kailangang sabihin. Pero ang hindi ko inaasahan, yung lolo at lola ko ang nagsabi sa akin na palalakihin nila ang ipinagbubuntis ko. Sila at ang nanay ko ang unang umunawa, pero karamihan sa pamilya namin parang binangasan na kaming lahi ng purong sablay.
Pinilit kong isama si Ernie sa lahat ng bagay, Kathy. Sa mga ultrasound, check-up, appointments. Sumasama naman siya. Pero gaya ko, hindi rin niya masabi sa pamilya niya. Tatay niya jeepney driver, nanay niya namanahi. Ayaw niyang madagdagan pa ng sakit ng ulo nila. Pareho kaming takot. Pero isa sa mga ultrasound sessions namin ay may nadiskubre. Kambal pala ang dinadala ko, Kathy. Pareho kaming natulala nun. Pero si Ernie, siya pa ang naunang nagkwento sa mga kaibigan namin. Parang may halong excitement sa boses niya kahit bakas sa mga salitang binibitawan niya ang kaba. Idagdag pa dito ang high-risk pregnancy ko, Kathy. Mahina talagang katawan ko pero nagtatrabaho pa rin ako noon kasi gusto kong ipunin ang kailangan ng mga anak ko. Marami akong gamot na tinitake para lang masustain sila. May isa sa kambal na mahina kasi naaagawan ng nutrients. Yung isa naman bumaliktad kaya kinailangan ko ma-schedule ng C-section. Sa gitna ng aking pagbubuntis, dumating din sa punto na nagka-girlfriend si Ernie, Kathy. Siyempre, nagkainitan kami. Maliban sa grabe na nga ang aking pagbubuntis, feeling ko pa parang ako lang mag-isa sa sitwasyon ko. Ang pinakamasakit sa lahat, nang kailangan kong isugod agad sa ospital dahil mamamatay na yung isa sa kambal. Kailangan na rin akong i-cesarean para maisalba. Napaaga ng isang buwan ang panganganak ko, Kathy. Dahil hindi kami okay ni Ernie nung panahon na yon, napilitan akong ilagay sa birth certificate ng kambal sa father section ng form na unknown. Ngayon, tinatawanan na lang namin pag napag-uusapan namin ang birth certificate ng kambal. Ilang taon kaming nag-co-parenting. Noong may iba pa siyang girlfriend, ako naman ay may iba pa ng karelasyon. Pero habang lumalaki yung kambal, Kathy, unti-unti naming naisip na baka pwede pa. Nagkataon na pareho kaming single noon at tuwing bakasyon sa eskwela, hinahatid ko yung kambal sa bahay nila Ernie. Doon kami nagsimula mag-usap ulit, hindi bilang magkaaway, kundi bilang mga magulang. Sinubukan naming magsama. Lumipat si Ernie sa bahay namin sa probinsya ng Rizal, pero hindi naging madali ang muling pagsasama namin, Kathy. Nawalan siya ng trabaho. Ako sa pagiging BPO agent ang pinagkakitaan ko. Laging kulang, laging kapos, dumating ang punto na lagi kaming nag-aaway, pareho kaming pagod, pareho kaming nagdududa kung tama pa bang magsama kami. Hanggang sa nawalan din ako ng trabaho. Parang napipilitan na lang kami para lang sa mga anak namin.
Pero pinili pa rin naming magkasama. Kahit masama pa ang tingin ng pamilya ko sa kanya, kahit lagi kaming sinusukat ng mga mata ng ibang tao. Kasi sa dulo, kami pa rin ang magulang ng kambal. Kami pa rin ang ina at ama. Naisip naming magpakasal. Maraming nang question. Maraming nagtanong kung tama ba ang ginagawa ko, pero pinagpilitan ko pa rin yung choice naming dalawa. Hindi nagtagal, Kathy, nagkaroon ng oportunidad na isa sa amin ay mangibang bansa at ako yon. Naiwan sa Pilipinas si Ernie kasama ang kambal. Lumipat sila sa Quezon City para mas malapit sa pamilya at mas mapadali ang paghahanap ni Ernie ng trabaho. Hindi nagtagal, nakuha siya sa trabaho. Kahit maliit ang sahod, nakapag-ipon siya para sa pamilya namin. At nang magka-COVID, umuwi ako. Nakahanap ako ng work from home na trabaho. Pero si Ernie, nawalan ulit. Bumalik kami sa Rizal, Kathy. At ngayon, heto kami. Hindi pa rin perpekto. Marami pa rin kulang. Pero natutunan naming magsalo sa hirap, hindi lang sa saya. Hindi ito fairy tale ending, Kathy. Pero ito yung totoo. Pinili namin ang isa't isa dahil hindi dahil perfect kami, kundi dahil pareho kaming hindi sumuko. Pero sana balang araw, matawag namin itong happy ending. Oo, aaminin ko may takot pa rin ako na baka sa mga susunod na araw pwedeng subukin muli ang pagsasama namin. Pero Kathy, paano nga ba mapanatili ang tibay ng relasyon? Paano mapanatili ang kilig kahit matagal na ang inyong pagsasama? Hanggang dito na lang. Maraming salamat, Rei.
Love Me, Cathy G.